Yo mga ka-best friend, welcome back na naman dito sa ating YouTube channel. Panibagong vlog, panibagong uh, pag-uusapan na naman natin mga ka-best friend dahil uh, meron tayong mga katrupang chariot na ma- may nagtanong patungkol dito sa kanyang uh, isang pinoproblema dahil ang kanyang uh, chariot ay nagkaroon ng uh, konting problema lang naman at uh, madali lang solusyonan nito mga ka-best friend. So syempre unang-una, pakiclick na naman guys ng uh, subscribe button, click niyo po yung bell and click niyo po yung all, no, para lagi tayong updated sa ating mga vlog dito sa ating uh, trike na to. No, so sasagutin natin ang uh, tanong ni sir kasi yung uh, pinoproblema niya, itong kanyang uh, carburetor natanggal yung uh, fuel uh, mixture. Ay, ano, uh, oh tama, fuel mixture ang uh, natanggal sa kanyang uh, ilalim ng uh, trike, no? So ito mga ka-best friend, tuturo ko sa inyo kung saan ba nakalagay ang uh, kanyang Uh, fuel mixture adjustment o uh, fuel mixture uh, screw. So katulad nito, mga pang T M X na carburetor or pang uh, Rusi Chariot, no? It, nandito po yung ating uh, screw sa ilalim. Yan. Dito sa ilalim guys, merong uh, naka ano diyan, naka-usli na parang ito, ito, ito. Yan po yung screw. Yan po yung iniikot ng uh, pagka tayo magtutu- magtutuno. Ang tawag po dyan ay fuel mix screw. Pag nandito sa gilid, air mix screw. No? So dahil ito ay carburetor ng pwede sa T M X or uh, ito, Rusi Chariot kasi ito. So nandito yung kanyang fuel mix screw sa ilalim. So pag iniikot mo to, kailangan mo ng uh, maiksi lang na flat screw. Yung maiksi lang na kasya dito kasi pag mahaba, babangga dito, hindi, hindi mo yan mapipihit, no? So ang pinoproblema ni sir ay kung saan tayo makakabili nitong ating uh, fuel mix screw. Yan, mamaya sasagutin natin dyan. And then, uh, kaya po yun, natanggal, natanggal yon yung kanyang uh, screw dito dahil sa vibration ng makina. Siguro masyado nang mavibrate yung makina mo or talagang ang dati nang maluwag itong screw dito, yun ang cause niyan. Pero pag yan ay tama yung pagkapihit yan, tuno, hindi naman, hindi naman po yan basta-basta matatanggal. Tulad nito, hindi ko na na-adjust yan. So, nakapix na yan siya, hindi na yan siya uh, mahuhulog. So, ang nangyari, pag, pag mangyari dyan, pag mahulog yung screw mo dito, mamamatay-matay na yung ano mo, mamamatay-matay na yung uh, motor mo. Kasi nga, magiging lean na yung ano mo, yung uh, mixture. So namamatay-matay yan at uh, hindi mo basta-basta mapaandar yan ng tuloy-tuloy. Yung pugak-pugak, no? So yun ang nangyari sa kanya, namamatay-matay yung kanyang uh, chariot, no? Kasi uh, wala nang uh, fuel mix screw dito o yung uh, fuel adjustment screw na nasa gilid o nasa ilalim nitong ating uh, carburetor. Nandito yan guys, oh, ayan, dito yan, no? So sabi ni sir, saan ba tayo makakabili ng uh, ganyan o ng ganyang screw? Actually, pwede tayong bumili sa mga motor shop na mas malapit sa inyo. Bili po kayo ng uh, screw na yon dahil uh, yung screw na uh, nakalagay dyan guys ay ano yun siya, uh, common o yun yung uh, ginagamit talaga ng karamihan, no? Dun sa ating carburetor, pwede tayo bumili ng kit o yung uh, carburetor kit. Kasama na po dun yung uh, uh, screw. So hindi ko lang sure sa iba. So sa akin kasi experience ko, kasama na yung uh, fuel mix screw, lahat po yan, mga rubber niya, mga o-ring, kasama na po yan dun sa pagbili natin ng uh, set na carburetor kit, no? And then pwede rin sa Lazada. Okay, try natin sa Lazada or Shopee. So ito mga ka-best friend, try natin sa uh, Shopee. So sa Shopee, automatic talaga meron yan. Yan. Kasi ano yan eh, uh, common na ginagamit natin yan or uh, talaga namang yan ang uh, ginagamit natin. So tingnan natin kung magkano yung price. Ay, uh, carburetor T M X. So yun mga best friend, shout out muna natin yung nagtanong, si Sir Roy Jan. Wala siyang apelyido. Roy Jan lang yung kanyang pangalan. So yan yung mga tanong niya tungkol sa ating uh, carburetor uh, fuel mixture mga ka-best friend. O, madali lang ano yun, ikabit to. Tara, tingnan natin sa Shopee kung meron tayong mabibiling uh, mga ganitong uh, design, no? Ito, ito kasi yung design na sinend niya. Yan, yan yung hanapin natin sa Shopee. So tara, hanapin natin guys. Okay, search natin dito sa Shopee ang uh, fuel fuel mix uh, screw. Yan. Okay, ayun, lumabas na guys, no? So iba-iba na yung style ng uh, fuel mix screw niya. Ito actually ito siya. So yung sa stock natin na ano, yung stock natin na one na screw, it, ito po ay maiksi lang, then baon lang konti yung uh, screw niya. Ito mahaba na yung kanyang ano, mahaba na yung kanyang uh, extender. So hindi, kahit di ka na gumamit ng ano, kahit di ka na gumamit ng screw kasi uh, meron na siyang yung pinipihit lang. Okay na to, mas madali siya. Mas madali siya pihitin compare doon sa Uh, the flat screw. Ayun, oh, ganda. Ayan, ito po siya. So, yan po yung bibili nyo. Ayan. Ganda, oh. Pan Team X. Hi. May blue. Ayan, oh. Iba-iba na yung design. Talagang uh, nadidesign na na. Ayan din, oh. So, yan, makaka-order kayo din sa Shopee. So, try ko rin mag-order. Yun, oh, ang daming uh, design. Marami siyang style. Yan, okay. So, ito yung sa gilid, mga ka-best friend. Yan. Ito yung gilid. Ito po yung ano, uh, tawag nito, yung idle niya. Diyan natin ina-adjust yung ating minor. Yan. So, marami kasing nagsasabi na ito daw ay minor. Minor daw, ah, minor. Ito daw ay air mix screw o air, air uh, pang air mixture niya. So, mali po yun. Sa ibang carburetor, katulad ng mga one two five, one ten, nandito po yung uh, adjustment ng uh, fuel, air and fuel mixture. Ito naman sa katulad ng Team X, nandito po sa ilalim sa gilid. So, magkaiba po yun. Ito naman, nandito naman yung kanyang idle. Diyan natin ina-adjust yung minor, yung uh, ating uh, tawag na ito. Ah, yun ang minor. O, diyan natin ina-adjust yan. Okay. So, tandaan nyo guys, ang ikot nito ay two point five turn lang. Yun lang yung ikot ng ating uh, Rusi Chariot, no? two point five turn ng ikot niyan. So, uh, pag na-adjust mo yan, higpitan mo muna. Then, ikutin mo ng dalawa at kalahati na ikot. So, kailangan pagtagpuin mo kung saan ka nag-umpisa, tagpuin mo yon. Yun ang uh, one turn. Then, sunod naman. Then, half. So, two point five turn lang ang ating uh, Rusi Chariot, no? Ayan mga best friend, at least may nalaman na kayong uh, idea. So, napakadali lang yung adjustment nito nga trike nito. So, pwede kayo bumili sa mga store kung meron na dyan sa mga shop ninyo, sa malapit na mga bayan. Pwede kayo bumili doon ng adjustment ng uh, fuel mix screw. So, mura naman, mga sa fifty-five pesos lang yan. Kung uh, merong uh, tingi-tingi. Pero kung yan ay kit na, yung uh, set na, so mas mas maganda pong kit, uh, set na. Then salpak na lang doon yung ano, salpak na lang doon yung mga kit. So, yun. Sa mga hindi din nakasubscribe, please subscribe naman guys sa ating channel. Thank you, thank you for watching mga ka-best friend.
Okay, so wala. Hindi natin nakuha guys. So, mamaya na lang natin kukunin sa hapon. Ayun, may nagtanong pala sa atin tungkol sa cable nito. Yung cable nito guys, sa uh, clutch cable niya, pwede po tayong makabili dun sa ano, mga auto supply, sa mga motorcycle shop. Yan. Kasi meron na pong uh, clutch cable ang uh, Rusi Chariot sa mga motor motorcycle shop. Kaya anywhere, makakabili ka na.
Yan, traffic-traffic na dito mga ka-best friend. Holiday ngayon pero matraffic dito na area. Traffic-traffic dito guys. Medyo makulimlim na araw ngayon mga ka-best friend.